Ang lasa.
Here is everything I ate sa short stay namin sa Berlin. So before pa pumunta, syempre nag-search na ako ng mga food spots and lumabas nga tong best burger in Berlin daw ang Burgermeister. So I got their Meister Burger and totoo nga ang chismis, mga mare. Pati yung mga inaya kong friends na kumain dito, lahat sila nasarapan. At sulit talaga. And next yung currywurst. So parang siyang sausage na merong curry powder, ketchup. So hanggang ngayon, nagki-crave pa rin kaming lahat dito kahit nakauwi na. So, ganun siya kasarap, guys. Parang pwede mo naman gawin to sa bahay, pero iba yung lasa kasi nung parang bratwurst na ginamit. And then, sa food court sa Mall of Berlin, kumain din ako ng donut na Biscoff. Minatahan ko talaga yung Biscoff. Sabi ko, uy! Ayun. <laughs> Kinain ko, matamis naman, lasang-lasa yung Biscoff at syempre, dahil sweet tooth, nagustuhan ko yan. And for dinner, nag-take out ako dito sa The Kebab. Okay siya kasi malasa yung meat, kaso lang nasa taas lahat ng gulay. So, unang kagat, gulay <laughs> lahat. Pero pag narating mo na yung ilalim, kung nasan yung meat, sobrang sarap. Yun lang.